Hello kakabsat! Welcome back again to my YouTube channel. At ngayon nga lang ulit tayo makapag-upload ng ating video. And today's video, isi-share ko na naman sa inyo yung isa kong racket, kakabsat. At nasa sa inyo kung gusto nyo itong subukan o hindi. So eto na, nagbenta nga po ako ng five heads na baboy. Magkano nga ba yung aking kinita? Worth it nga ba mag-alaga ng baboy? Ano nga ba yung kailangan nating saalang-alang kapag mag-aalaga po tayo ng baboy? So panoorin mo tong ating video. Una, kailangan po natin saalang-alang, maging open yung mind po natin sa mangyayari po sa hinaharap. Kailangan po risk taker po tayo dyan dahil po pagdating sa negosyo, pwede po tayong malugi, pwede rin po tayo ditong kumita ng malaki. At dito nga nung January ay nagpatingin ako ng baboy para ipaalaga. Kami po yung nagfi-finance sa lahat-lahat, then meron po kaming katiwala na siya naman po yung nagpapakain, nag-aalaga at nagpapaligo sa atin pong mga baboy. So sa video ito, mag-focus lamang po tayo sa five heads. Kung magkano yung naging capital, magkano yung expenses, at kung magkano ba yung malinis na kita natin dito. Okay, yung limang heads po na baboy, dahil ang isang biik ay five thousand five hundred nung ito po ay binili nung January, nagkakahalaga po ito ng twenty-seven thousand five hundred pesos. Dito naman sa kanyang feeds and lahat po ng kanyang mga vitamins, umabot naman po tayo dito ng twenty-nine thousand four hundred fifty para sa limang baboy. Ibig sabihin, sa isang baboy pa lang, gumagastos na po tayo dito ng five thousand eight hundred ninety pesos. So, all in all, ang total ng expenses natin ay umabot po tayo ng fifty-six thousand nine hundred fifty. Itong mga baboy na ito pala, naibenta natin last month, April, dahil ngayon po ay buwan na ng May. So, three months, three months pa lamang po natin ito inaalagaan, pero naibenta na po natin. At dahil maganda po yung presyo ng baboy ng mga panahon na to at meron pong bumili sa atin ng two hundred sixty per kilo. At umabot po yung ating limang baboy ng three hundred fifty-eight kilos. So pag i-multiply po natin yan sa two hundred sixty, ang total po niyan sa peso, ninety-three thousand eighty pesos. So ngayon, ibabawas po natin yung ating lahat ng expenses na fifty-six thousand nine hundred fifty. So ang malinis po natin kita dito ay thirty-six thousand one hundred thirty pesos. Okay na ba? Okay na dahil naitapat po natin sa magandang presyuhan ng baboy. Ngayon, dahil meron po tayong tagapag-alaga at hindi rin naman madali mag-alaga ng baboy, kakabsat. So yung malinis na kitaan natin na thirty-six thousand one hundred thirty, paghahatian po namin. Pinaghatian na namin dahil tapos na nga po ito. So meron kaming malinis na kita na eighteen thousand sixty-five pesos. So yun po yung malinis namin kita parehas. So pwede na, pwede na dahil naitaon natin na mataas yung presyo po ng baboy. So paano naman po, paano naman po kung di naman natin inaasahan at ayaw naman natin mangyari, no, na yung ating mga baboy ay magkasakit sila. So eto na. Eto yung masakit na part sa pagiging financer dahil syempre pera mo yung mawawala sa'yo, lalo na kapag ikaw naglalabas sa lahat-lahat.
Pwede mong ibenta ng palugi or ang pinaka-worst dito, eh, hindi mo na talaga siya maibenta, no? Yun po yung sinasabi ko, kaya kailangan maging open yung mind natin, kailangan maging risk taker ka din sa mga pwedeng mangyari dito. Kaya kung naiisip mo na magsimula ngayon, pwede ka mag-start kahit isa o dalawa lang kung magkano yung kaya mo. At yun lang, sana meron po kayong natutunan sa ating video ngayon.